Hello everyone! Para sa video natin ngayon, samahan niyo akong magluto ng fried rice o sinangag. Nagigisa lang muna ako ng bawang sa konting mantika at tinutusta ko muna ng maigi bago ko idagdag ang sibuyas. Yes, naglalagay ako ng sibuyas sa fried rice ko. Mas gusto ko na may aroma ng sibuyas sa sinangag. Try nyo rin one time kung hindi nyo pa nagagawa ang ganito. Sunod kong iginigisa ang leftover na ulam namin. Kahit ano pwede naman. Ngayon, ang sahog ko na tirang ulam dito ay isang pirasong meatloaf at longganisa. Masarap yung naghahalo ang alat at manamis-namis na lasa ng longganisa at meatloaf. Kaya hindi na kailangan ng iba pang ulam sa ganitong sinangag. Hiniwa ko lang ng maliliit na piraso para mas mukhang madami kapag hinalo na sa kanin. Maglagay din tayo ng konting asin para pandagdag sa lasa. Niluluto ko usually ang ganitong sinangag kapag weekend para yung mga leftover na ulam ng weekdays ay hindi masayang at makain pa natin ng isa pang kainan na masarap pa rin. Sa hirap ng buhay ngayon, walang pagkain ang dapat masayang. At heto, luto na ang ating fried rice na leftover na ulam ang sahog. Tara, kain tayo! Thank you for watching. See you on my next mini vlog.